Ah, dali. Ako mag-ano. Ako maghalo. Tama ba to?
Tama po, tama.
Ayan ang tubig.
Ito pong batang tayo napakasipag.
Yan.
Tiga probinsya daw po siya. Saan kaya probinsya to? Napakasipag.
Kaya ano to? Mindoro.
Tiga Mindoro po, mga mangyan daw po to, pero sa Manila, hindi po siya mangyan. Kasi tiga Manila na po.
Ano na ang tawag?
Badyaw na po, Badyaw. Ito po yung isang badyaw na pagdating sa Manila, badyaw na po to.
Oh, lagyan mo tubig, oh.
Okay na po yan, pang asintada ho yan.
Pa-extra ang paso.
Dito, ano mo dito, wag sa ano. Hindi ka marunong eh. Tatanggalin na kita eh.
Ito ay mukhang di ho, ito ay batak na batak lagi sa trabaho. Batang to. Kuya, ano nga pa pala pangalan niyo, kuya?
Ano, Itlogan.
Ah, Itlogan daw po siya, Itlogan. Si John Wick, kung tawagin.
John Wick.
John Wick ng Kupang. Ito po yung kanilang ginagawa.
Ako'y napapagod na eh. Kung hindi lang ako namayabas nung ako nag-aaral, hindi ganito yung aking trabaho.
<laughs>
Nung nag-aaral kasi ako ay hindi ako napasok eh. Hindi pinapasukan ko eh.
Ang trabaho daw po niya yung opisina dati. Ngayon, construction boy na. <laughs> Eh, opo.
Ah, timba.
Pero ito, yung dala kanyang ano. May dumaan ho na ito po yung timba.
Dito mo i-focus sa ano, wag sa akin. Sa ginagawa ko.
Sige, sige, sige.
Nakakahiya naman sa ano.
O, kuya, halo daw po.
Oh, ano daw?
Lagyan mo, kuya.
Tuloy mo na. <laughs> Oh, ayan si ano, si Itlogan.
Itlogan Takbal.